Magandang, magandang, magandang araw po, mga kaibigan. Ayan. Ang araw po ay nakikita natin at napakarami pong magagandang ulap ngayon. Papakita ko po sa inyo ang mga ulap. Ayan, nagtago ng araw. Takpan ng mga ulap. Mga ulap dito, maganda ang design. Pero doon, maano, malungkot, kulay gray. Dito po, oh, yan. Yan ang mga ulap dito, mas maganda. Yan. O, di po ba? Ganda ng mga ulap, mga kaibigan. The clouds, the clouds. Ayan, so amazing ang mga clouds. Ngayon lang po ako lumabas-labas ng aming bahay. Hello. Sino hinahanap mo, ate?
Si Lisa.
Ayan po, oh.
Ha?
Yan, mga kaibigan, ang atis. Yan.
Kasi ako wala na ako
Ulap, ulap.
Dito sa pabahay na, sa pamangkin ko.
Yan. Kumusta po kayo, mga kaibigan? Ano lang po tayo. Ikot-ikot lang po tayo dito sa konting kalsada. Yan. Yan po ang mga ulap. Ulap-ulap na lang po muna. Ipapakita ko sa inyo. Wala po tayong ibang ganap ngayon. Kahapon po eh, sinamahan ko po yung aking kaibigan na manicurista doon sa aking isang best friend. Alam niyo, mga kaibigan, piling-pili lang talaga yung aking mga best friends kasi malalim po yung salitang friend o kaibigan, di po ba? Malalim po ang meaning yun. Pero marami po tayong kabati, kabatian, kangitian, kakumustahan. Pero pagdating po sa salitang kaibigan, iba po yun eh. Iba po ang ano nun, meaning. Hindi lamang po yun kakilala, kundi kasama po yun sa lahat. Magkasama sa lahat, sa kalungkutan, sa saya, sa sad news, good news. Kasama po yan. Magkakahiwalay lang po yan ng mga tunay na magkakaibigan kapag umalis na sa mundo ang buhay. Yan, mga kaibigan.
Tutur ko kayo sa <laughs> kalawakan, sa puro ulap. Yan po. Lakad-lakad po muna ang inyong Nanay Relly. Yan po, marami pong may bulaklak dito. Yan, yan. Bulaklak ni ate. Yan, ni sister po yan. Worker po ng Catholic Church. Ito po ang kanyang halaman, oh. Ganda. Ganda ng halaman. Tapos yung mga bayabas niya. Itong bayabas niya, oh. Yan, may bunga ang bayabas. Yan, ang bayabas ni sister. Ito pa. Pakita ko sa inyo ang mga bayabas, oh. Oh, di po ba? Maganda po yung naglalakad-lakad kasi nakikita yung mga bagay-bagay. Yan naman po yung covered court. Bukas po may party-party po kami dyan. Samahan po ng mga asosasyon. Yan po ang ano, mangyayari bukas. At sigurado may ipapakita ako sa inyong bagong video. Kaya lang, ay, hirap po kasi kapag long video. Copyrighted po kasi may mga music-music, mga shorts videos yun. Pwedeng palitan ng music na hindi copyrighted. Yan mga kaibigan ang ano, mga ulap ngayon, dami. Yan oh. Doon sa taas. Yan. Yan po. Ang aking halaman ay tinanggal ko muna sa loob kasi, ayan oh, nanilaw mga kaibigan, mamamatay siya sa loob ng bahay. Hindi pala siya pwede sa loob ng matagal. Dapat mga 1 week lang. Yan po. Ayan, masaya na siya uli kasi naulanan na siya ng ulan kahapon. Umulan po kagabi hanggang ngayong umaga eh. Paambon-ambon. Kamusta po kayo? Kamusta? Kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuting mabuting kalagayan lamang po tayo lahat. Ano po? Yan. Ito naman po yung aking halaman dito sa kabilang side. Yan po. Ang aking bougainvillea. Bougainvillea ba ang tawag dito? Yan.
Puro po halaman ang aking harapan ng aming kubo. Puro halaman. Tapos yan po yung mga basurahan, oh. Nilabhan po yan ni Lolo Dodong. Libre po yan ng mga sako from barangay. Yan po ang ating mga halaman. Inuulan, iniinitan kaya, o naiinitan. Kaya yan, buhay na buhay. Yan mga kaibigan, hanggang dito lang po muna ha ang ating mini vlog ngayong umaga. At ako po yung nag-iisip kung ano po ang gagawin. Basta naiinip po ako. So, kailangan pong mag-isip kung ano po ang gagawin ngayong araw para matanggal po yung boredom. Nabobored ang inyong Nanay Relly. Maraming maraming salamat po mga kaibigan sa inyong panonood sa aking mga videos at pakikinig ng salita ng Diyos dito po sa aking channel. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all po. Amen.